Mr. Katoliknow, bakit hindi tayo kumakain ng karne tuwing Biyernes? Dahil sa araw na ito inihandog ni Kristo ang kanyang laman, katawan o sarili para sa ating kaligtasan. Mga Hebreo, Kapitulo 10, bersikulo 10. At dahil sinunod niya ang kalooban ng Diyos, tayo ay ginawang banal ni Hesukristo sa pamamagitan ng minsanan at sapat na paghahandog ng kanyang sarili. Kaya bilang pagbibigay pugay sa laman na inihandog ng Panginoon para sa atin, hindi tayo kumakain sa araw na ito ng laman o karne ng hayop, maliban sa isda. Basahin natin ang sabi sa Biblia, Mga taga-Roma Kapitulo 14, bersikulo 6, TLAB version, ang nagmamahal sa araw ay minamahal ito sa Panginoon, at ang kumakain ay kumakain sa Panginoon, sapagkat siya'y nagpapasalamat sa Diyos. At ang hindi kumakain ay hindi kumakain sa Panginoon at nagpapasalamat sa Diyos. Maliwanag ang sinasabi na, ang hindi kumakain ay hindi kumakain sa Panginoon. Kaya kung hindi man tayo kumakain ng karne tuwing Biyernes, ito ay para sa Panginoon.